Ay, napakalabo.
So hi guys! Eto na, papunta na tayo ngayon sa Patungan at kailangan natin mag-ride ng boat bago tayo makarating sa Patungan. So eto yung mga kasama natin.
Ay! Ayan, putang ina mo. Sa hirado. Mababasag. Ayan! Kasi bakla bubot.
Putang ina. Yan po, nadapa po. Dadahan lang kayo. Wala, may... Hoy, iniwan niyo yung kanin. Very wrong kayo.
Kanin, ti. Yung kanin, oy.
Yung ano. Dandahan madulas, B. Hindi mo na lang siya dyan, B.
Paano nga ako?
Mga baby
Uy, kailangan ko ng taga-alalay.
Doon, usog tayo sa dulo, usog, usog, para magkasya kayo.
Baka daw.
Usog.